O hindi, eh para sa kanya rin naman yung gagawin natin eh.
Eh, masakit nga ikaw, isipin mo ikaw tatabasan ng tenga.
O yun nga, o kung, kung ang tao nga eh, tinutuli eh, di ba? Para ano bang purpose nun? Laser na rin naman yung ginagamit ngayon sa pag-i-ear crop eh. Kaya para sa akin, hindi naman siya nakakaawa.
Nakakaawa nga, love. Isipin mo si Bob, i- ila-laser. Eh, ayan yung binigay ng Diyos sa kanya eh. Bakit mo babaguhin?
So, kaya gumawa ako ng video kasi gusto ko rin marinig yung opinion ninyo about sa pag-i-ear crop or pagpuputol ng tenga ng aso. Dito tayo magbe-base. So, sasabihin nila kung ano yung pinakamaraming comment, kung dapat ba or okay lang na ipa-ear crop ang isang aso. Magandang buhay mga kumpare, maulang morning sa atin at medyo may onting pinagtatalunan lang kami ni Jenna tungkol dito sa aming uh, anak na si Bobby. <laughs> So meron kasi akong na-open sa kanya. Ako personally, gustong gusto ko talaga ipa-ear crop si Bobby. Ayan o. So sa mga hindi nakakaalam, yung ear crop, ang hirap pala makipag-usap dito. Okay, nandito ako sa loob ngayon para madali natin mapag-usapan ang usapang ear crop. Okay, sama natin si Commander. So ayan, ang ear crop kasi guys, ayun yung ginagawa sa mga breed ng aso na merong mahahabang tenga. Ang ginagawa sa kanila, eh pinuputol yung tenga nila para tumayo siya. Okay, naka-upright na yung tenga nila. So hindi na sila mahihirapan kasi pag tiningnan niyo yung tenga ng mahabang aso, for example, Great Dane, Dalmatian, especially yan, American Bully ang hahaba ng tenga niyan. Pagka meron silang gustong marinig sa malayo, makita nyo, tayong-tayo yung tenga, pero di nila maitayo ng todo, nakatupi lang na ganun. Kasi ang haba ng tenga nila. Kaya para sa akin, kailangan talaga putulin.
Hindi nga.
Anong hindi nga doon?
Nakaawa nga eh. Hindi ka ba naaawa?
Laser na rin naman yung ginagamit ngayon sa pag-i-ear crop eh. Kaya para sa akin, hindi naman siya nakakaawa.
Nakakaawa nga, love. Isipin mo si Bob, i- ila-laser, eh, gaganon. Eh, ayan yung binigay ng Diyos sa kanya eh. Bakit mo babaguhin?
Oo, bakit? Ganun din naman sa tao para sa akin.
Hindi ka ba naaawa kay Bob?
O hindi, eh para sa kanya rin naman yung gagawin natin eh.
Eh, masakit nga ikaw. Isipin mo ikaw tatabasan ng tenga.
O yun nga, o kung, kung ang tao nga eh, tinutuli eh, di ba?
Oo.
Para ano bang purpose nun? Para mas luminis, nakalabas lang yung ano, yung ganon, alam nyo na yon. So para hindi rin siya magkaroon ng mga kupal, <laughs> di ba? Ganun yung ginagawa.
Eh, ayan nga ang binigay ng Diyos sa kanya.
Oh, ito rin naman ang binigay ng Diyos sa amin, pero ginagawa ng paraan para
Eh, hindi naman, hindi ka naman nakakaawa eh.
<laughs>
Si Bob nakakaawa
Hindi naman sa nakakaawa. Kumbaga parang mas nakakatulong pa nga yun sa kanila. Hindi na sila mahihirapan na makarinig kasi nakatayo yung tenga. Hindi mahirap linisin. At ang pinakamaganda pa dun, kaya ginagawa talaga yun ng karamihan is for aesthetics, para maisig or brusko tingnan yung isang aso.
For aesthetics.
Oo, yun ang pinakamalaking factor. Pero nakakatulong din yun sa mga aso na madali silang makarinig. Basta maayos yung ano, doon yung magpuputol or yung mag-i-ear crop. Para sa akin, safe na safe yun.
Hindi yun may infection.
<laughs> Kaya nga sabi ko, meron kaming pinagtatalunan, naguguluhan na kaming dalawa. Ako, naiintindihan ko rin si Jenna. I- I-respect ko rin naman yung desisyon niya, syempre. Dalawa kaming magulang ni Bobby. So, kaya gumawa ako ng video kasi gusto ko rin marinig yung opinion ninyo about sa pag-i-ear crop or pagpuputol ng tenga ng aso. Dito tayo magbe-base. Oh, so sasabihin nila kung ano yung pinakamaraming comment, kung dapat ba or okay lang na ipa-ear crop ang isang aso, papa-ear crop ko si Bobby. Pag, oh, pag mas marami yung nagsabi na wag na, wag na natin ipa-ear crop kasi nakakaawa daw pag pinutol yung tenga ng aso, hindi na natin i- hindi na natin i-ear crop.
Paano pag ayaw nila? Tsaka tatapang. Tatapang tignan. Eh, cute na nga siya eh. Ba nakaganon siya tapos nakaganon siya. Mommy, daddy.
Kaya nga, guard dog. Para matapang tingnan. Anak lang natin siya, syempre. Kaya gusto mo cute siya.
<laughs>
<laughs> Pero guard dog talaga siya. Gusto ko pogi din yung anak natin, di ba?
Tsaka wala matatakot kay Bobby kahit naka-ear crop yan.
O, eh, malalaman natin pag na-ear crop na.
Uh.
<laughs> So, kung gusto lang namin hingin yung opinion ninyo, ano bang opinion ninyo sa mga ganitong uh, sitwasyon, ang pag-i-ear crop ng aso? Dapat ba gawin yan o mali ba yan sa tingin ninyo? Kung gusto nyo mapanood yung mga ganitong matitinong <laughs> matinong Kuya C J, follow lang kayo dito sa page na to, Kuya C J, at dito sa aking YouTube channel na Libag. Matinong C J ang makikita nyo dito, ha? Ayun lang, I love you all. Share this video para makatulungan tayo ng mga malulupit dyan. At saka meron ding mga American bullies. Kailangan ko ng opinion ninyo. I love you all. Let's go!